yan alauna kasi may importante tayo yung uh, panauhin. Wow! Nadami naman ang ating mga viewers. Okay. At uh, mamaya, ayan, uh, mamaya ng hapon, meron tayong uh, lighting. Ba? May, uh, ang may puputok tayo mamaya ng hapon. Abangan po nyo yun. yan. Okay. Alas 6 po ng uh, gabi. But anyway, ayan, uh, ito po ang magandang tanghali. May your happens every Friday uh, 12 up to 1 o'clock. Pero 12.30 tayo ngayon. Okay? Natalay po tayo pa po tayo sa ating Facebook page ng City Public Information Office at syempre sa YouTube at SIDA Radio. Ako po si Rene Retotal at syempre kasama natin si Sir Aizen Bucan. Yes, yes, yes. Rene, kitang tanghali sa'yo and karang tayo. Uh, may isang analang meet. Kitang tali sa'yo. sa tayo for competition kada ito yung help tayo so kahit nasa when uh, ato ito yung applications tatang uh, modern times may yung kapag City at yung parang ipatumpan kada ito yung programs programs tayo iso nga award dan ito yung lawag ito City of Tabo as one of the awardees ito yung smart uh, city innovation so ito yung help kada uh, uh, for just 3 years kakayanin ng drone natin sa mga ibang munisipyo uh, para magkaroon sila ng idea ng no, kasano ng usarin ng agricultural drone awan din di conventional nga ground cam din awanan di agsabog ka so mabalik ka pa ay aga bono dito but uh, we will be sending someone for training because kas na piloto dito eh, agkaroon di may isang uh, pilot na dito eh. Uh, isa dito yung awards tayo last week October kat yeah. uh, SGLG passer tayo man na na, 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 suspend lang implementation na kaya so, uh, no? na so na uh, to yun kasi no? to tayo sa ating nasaya at di kwarta nagkaroon di transparency nagkaroon di accountability kaya na ito iti uh, hanggang nagkaroon accountability yung masa tayo kaya kung sa iti uh, uh, hanga, na uh, uh, ng dana

Out oh, top 4 four in the whole Philippines out of 77 participating cities. So, agasip na ito, 77 uh, syudad, number four, manan titabog when it comes to implementation of population program. So, uh, uh, dito ito yung mga ipanag na the city government of Tabog at uh, pang-function na talaga. Nandis, uh, contrary, kanyang tipang post -tip, na ito ng pondo counterpart na for the energy na energy part counterpart I mean the ito electricity okay, so dati mang solar power na itu itundangan niya ito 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 patarayin na pyrolysis na